Ayun mga idol, kumilos na naman po yung mga pulis. Ayun na naman. Ayan. Ayan, kumilos na naman po sila oh. Ayan. Kumilos na para umuwi.
Bagong dating yan.
<laughs> May bago ba?
Bagong dating. Yan, mga bagong dating yan. Binaba dito kanina, dalawang bus.
Ay, ito ba yung mga bago kanina?
Bagong dating, oo.
Ayan, kung ayan, kumi Akala ko ba may ano na, may order na na oo.
Kakasuot lang ng mga helmet. Ayaw nga nila, ayaw nga tanggapin ni Torre. So, asan ang batas? Batas kung batas ang sinasabi nila.
Wala. Wala na, wala, wala na marata, wala na.
Sila ang walang batas, di sila ano. Ang tanong diyan kung may batas.
Wala eh. Talagang ano, talagang inabuso nila yung batas. Ah, pinapakita talaga ng gobyerno.
Mismo ng korte yan ha, sheriff, korte.
Ah.
Nagbaba na ng cease and desist order.
Talagang tinanggal na, nawala na yung ano no, karapatan ng ano, mga tao. Pina,
Pero hindi nila inonor yun, korte na mismo nagsabi.
pinapakita talaga nila na sila talaga makapangyarihan eh.
Ah, may chopper kanina eh, paikot-ikot pagka-announce na gano'n eh. Hindi nila tanggap. Oh, sabi ni Abalos,
Kumilos na naman po yung mga pulis eh. Mga bagong dating pala yun eh. Mga bagong dating. Oo. Parang Region twelve eh, mga bagong dating na naman. Yung iba kanina umalis. Ngayon may dumadating na naman. Grabe yung ano talaga, ah, naglabas na po yung korte na hindi ganito yung ano, ah, sistema na gagawin ng mga kapulisan. Pero bakit ganun ang nangyari? Mga ano, mga idol. Grabe. Ayan, oh, ah, naka full full gear na naman sila ah, sa pagbabantay.
Wala na, wala na.
Yan, may mga dumating na naman ng mga tao, mga membro para magbibigay na naman ng ano, uh, tulong sa mga membro ng K J C. Yung mga pulis kumilos na naman. Ayan na naman sila, oh. Pinalitan lang pala yung kanina mga idol. Ah, grabe.
Pero paalis na to sila.
Ah, talaga.
Paalis, paalis, paalis na yun. Paano na to kasi ah may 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 order na ang poste ng korte na hindi na sila mag ano hindi na sila mag manatiling matagal dito sa sa K J C.
Ah, naglabas na ng ano, court order na. Kasi grabe, ilang araw din yung ano nila dito eh. Parang sobra din yung ginawa talaga ng ano, mga kapulisan. Parang lumampas na sa pangtaong karapatan.
Ah, oo, wala na, wala na, wala na sa ano, wala, wala na.
Oo. Oo. Kahit sino, ah, hindi naman natin inaano no na ano, pero lumalabis talaga yung ginawa ng gobyerno na namuno ngayon.
Ano, nag-cause pa sila ng traffic. Dapat umalis sila doon.
Very universal ang kanyang uh, Ako,
Yun, no, ah, inano pa ng mga membro ng K J C na bibigyan ng pagkain yung mga pulis kasi naaawa din sila.
Maintindihan mo talaga eh. Sa Tagalog po, noon yung kanyang uh, uh, mga salitang binigkas, no?
Pero orders kanila, hindi daw tatanggap ng mga ano na ibibigay.
Uh, upang bigyan ng kahalagahan at uh, katwiran itong hindi
Makatarungang nagaganap po dito sa may dakong ng Davao City.
So, pinapairal pa rin ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ yung pagmamahal sa kapwa-tao.
Sa, sa sana, Ina, no, uh, tayo ito, tayo mga technical guys dun sa S M nine, you can uh, do some reels or yung uh, kahit yung video ko, i, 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 i- ano nyo, i-screen capture nyo at lagyan nyo ng Tagalog na ano, captions, no?
Ayun.
I know it's self-serving kung kayong magpo-post, no? At saka kayong gagawa nun, and I don't know the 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 uh, policies dun sa Kingdom of Jesus Christ, no? Uh, yung mga ganitong uri na pag-share.
No, no, we, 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 ano, this, this is a free speech, uh, E B.
Well, yes, well, yes, yes. Well, yes.
Nothing to worry about it. Oh.
Okay. Ka- kasi kasi maganda din, no, ah, ah, na Bisaya, huwag niyong tanggalin, huwag niyong i-dub, ah, captions lang, subtitles lang, no, na Tagalog ah, at English, no?
Oh. Subtitle, subtitle lang. Oh. Yes.
Ah, kasi meron din tayong ah, mga mga nanonood na mga ano eh, foreigners, no, mga asawa ng mga Pilipino, Pilipina, no? Ah, so yun.
Opo, at ah, sige, at titingnan po natin yun, Sir E B, no? At ah, actually, napanood ko po yung a part of it.
Anyways, yes.
Kasi biglang nag-loading yung pinapanood ko siya ngayon.
Right, right.
At ah, Bisaya siya, no, sir?
Right. Bisaya, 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 no?
Oo, na, na, naintindihan ko ba yung part po dun, eh, na sabi nga niya, di ba?
At napakaganda.
Darating panahon ba, pag ano natin, meron na lang pupunta dyan ng mga state forces na babarikadahan nila. Hindi na tayo malaya makakapagsamba, the way I understand it po. No? So yun po yung nangyari sa amin ngayon eh. Tingnan niyo po, oh, yung mga pulis. Nandun po sila.
Right.
Hin-, ah, nakaharang po dun sa cathedral namin.
Right.
Ayaw po nila talagang ano eh, violation po ng aming religious freedom.
Pero, pero, pero Ina, matanong ko lang, no?
Medyo malak oh, medyo malakas lang ha, Sir A B.
Uh,
Saglit lang. Medyo malakas lang yung uh, ambience para mas malinaw po yung uh, sinasabi po, po ninyo.
Ojo.
At uh, madugtong ko na lang din bago ka magkomento, uh, uh, Sir E B at Sir Jay. Eh, ngayong araw nga, kanina, nag, uh, nagbigay ng impormasyon ng ating uh, reporter na dyan po sa Senado, uh, sesyon nga kanina, ay dinipensahan ni na Senators Ronald Bato de la Rosa at uh, Bong Go, Robin Padilla, Koko Pimentel, Imee Marcos, ang Kingdom of Jesus Christ, laban nga dito sa ginawang marahas na pagkubkob ng P N P sa K O J C Religious Compound. At ang insidente ay iimbestigahan ng Committee on Justice and Human Rights sa Senado. Ayan, Sir E B.
Yes, uh, maganda yun, no? At uh, actually, hindi ko napanood yun kasi I was uh, focused on the House hearing, no? On the, the Committee on Appropriations, uh, because V P Sara was also defending, I, I mean, in fact, until now, she's also defending the twenty twenty-five proposed budget uh, of the O V P, no? So, and uh, we welcome the development. At nag-promise naman si Senator Bato, I think, uh, uh, tayo ba to, uh, parang tayo ata yun na uh, Nina Franco, Jade, no? Nung uh, nag-patch up by phone si Senator Bato at uh, tinanong ko nga siya at uh, kung uh, iimbestigahan ba niya itong pangyayari kaya
Ayun mga idol, ah, naglabas na talaga ng court order na papaalisin na po yung mga pulis na nandito po sa compound sa Kingdom of Jesus Christ uh, dahil uh, mali po yung uh, harassment na gina- ginagawa daw ng mga kapulisan. So ayan mga idol, uh, nagsi bawasan na po yung mga pulis na tinalaga po dito sa lugar na to. Uh, unti-unti pong nabawasan yung mga kapulisan na nagbabantay po dito sa lugar. Hindi na po tulad nung kanina at kahapon na grabe sobrang dami po ng ano ng mga pulis na nagbabantay po dito.
Siya doon sa post niya eh. At ang sabi lang niya during our his phone patch, uh, doon sa discussion namin on S M N I America, he simply only called General Torre as a former boss and as a former uh, police colleague. No? I was surprised because nagkataon na sa live video, uh, nagkaroon sa uh, kay Attorney Torreon at kay General